Hi! Si Dyosa Pockoh po ito. Noong Biyernes, ako ay nag-load sa Globe ng one hundred. Tapos, di ako ay nag-unli ng twenty-five. Di ka dapat i seventy-five na lamang ang aking, ang aking load. Tapos, nag-check ako ng balance ko. Nakita ko twenty-five. twenty-five na laang. Di ako tumawag sa Globe. Sabi ko eh, hello. Sabi ko, bakit po kayo? Oh, parang kinain, kinain po yata ang aking load. Dahil dapat po ay seventy-five na lamang ang aking, ang aking load. Eh, nag-check ko po, ito twenty-five na laang. Sabi ko, eh, parang kinakain ang load ko. Tapos naputol. Naputol yung pagtawag ko. Tapos maya-maya, nakareceive ako ng text na, ano, we'd like, uh, what, ano, we'd, we'd like to hear your recent experience sa Globe. Ano, free, just text, ano, for free, ganyan. Parang free daw ang text. Hindi ko maintindihan, parang gayon. Tapos di ini, siya, English. Siyempre, in English ko din. Sabi ko, eh, because my load was, ano, was, was eaten. Parang mali, sabi ko, parang mali English ko. Sabi ko, they, they ate, ate, yung A T E, they ate my load. Sabi ko, parang mali ang grammar ko. Sabi ko, because, ano, because you eat, you, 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 you eaten, you eating, parang, hindi ko alam kung past tense. Hindi ko ma, paano ko English iyon, yung kinain ang load mo? Parang kinain. You eat, you ate, ano, ito, ano, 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 basta ko nalilito. Alam, ni-reply ko na lamang, eh, thank you. No thanks. Ganun na lang. Hinayaan ko na.